Itataas kita. Habang may hininga, sa iyo ako ay sasamba. Habang mayroong lakas, pupurihin kita. Panginoong Hesus, minamahal kita. Tunay na Diyos, pag-ibig mo'y kahanga-hanga. Itataas kita, itataas kita. Sa buhay ko, sa puso ko, itataas kita. Awit ng Puso, Ayaw Kong Magkulang by Joseph Apilado. Paggising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang ng kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko, lakas ko ay nanggagaling sa'yo.